Nagsimula ang lahat sa pagkakaibigan. Forever friends daw, sabi nga eh.
Pero lumipas ang isang taon, may nabuong pagtitinginan, nagkaaminan, at napunta sa forever crush.
Crush nga ba talaga? Di natin maiwasang ma-in love lalo na kung sa lahat ng oras ay kayo ang laging magkasama.
Kasama sa kwentuhan, sa kulitan, sa kalokohan, at sa kalungkutan, kayo ang laging magkasama.
Kaya humantong rin ang araw na naging kami.
Sabay nating sinabi na, may forever.
My forever.
Uy, Bes! Teka lang ah. Mall tayo nila Sheila. Oo nga, mamaya after class. Sorry talaga guys ha. Anniversary kasi namin kanina. Everyday na nga kayo magkasama. Wala ka ng time sa amin. Uy, anniversary yun. Sige, Elisa, basta kinabukasan, mall tayo. Happy anniversary! Thank you. Sige, una na ako. Sige, bye-bye. Ingat.
Ooh, oh, yeah. Nakilala kita sa di ko inaasahang pagkakataon.
Hey bro! Oh bro.
Hey bro, basketball tayo.
Gusto ko sana kaso may gagawin pa ako eh.
Ano yun bro?
Dota na lang tayo bro. Oo nga naman, walang taga-support sa amin.
Pasensya na bro, pasok na ako. Anniversary kasi ngayon ng shota ko eh.
Again?
Respect din. Tara nga dyan, Ricky, Dota lang tayo. Tara,
Basketball na lang. Basketball na lang.
Pasensya na talaga bro, mauna na ako.
Ayos na bro.
Sige bro,
Anniversary tayo bro. Ingat ka.
At ganun nga, simula nung naging opisyal na kami, wala na kaming oras para sa iba.
Yung oras namin, para sa isa't isa lang.
2 taon na kaming ganito.
At nagkakasawaan na.
Eileen, baka mauna na ako eh.
Bakit na naman, lagi na lang.
Kasi yung kapitbahay ko, si Tommy, naalala mo? Kailangan niya kasi yung tulong ko eh sa pagdodrawing. So baka mauna na lang ako.
Sige na, sige na. Tambay muna ako.
Sige, mag-ingat ka ha. Sige bro.
Dito muna ako. Hindi mo na kita masasamahan sa'yo.
Okay lang. Okay lang.
Ingat ka bro.